So yun guys, bali ngayon ay matulog muna ako ng saglit. Tapos mamaya ay gigising para mag-duty. So ngayon guys ay malapit na yung guys matapos. So kailangan ko lang muna guys matulog ng ilang oras, kahit isang oras ay okay na yun guys. Para mamaya ay mag-duty naman. So bali ngayon guys, ako muna ang ano, mamaya pala mag-duty ako. Tapos pakalabas ko dun guys sa ano, channeling, ibibigay ko dun guys sa aking kasama. Tapos bali tatlo kami guys dito nag-duty. Tapos ako ang guys ang pinaka-last. So ngayon guys, pagdating namin dun sa ano, pag malapit na guys, bali ang duty namin dito ay isa't kalahating oras. So ngayon ay matulog muna ako. Ay, oo. Tapos mamaya ma-duty ulit. Tapos pagdating naman sa unahan naman ulit, mga kalipas ang 2 oras o 3 oras pala, ay mag-duty ulit. Yun guys ang pinaka-last ko na duty. Kasi padaong na yung guys doon sa Pilar. So papasok na yung guys, ako guys ang pinaka-last na ma-duty. So ngayon guys ay kailangan ko munang matulog para makapahinga ng konti. Kasi aalis kami mamaya. So kailangan ko guys makaidlip man lamang kahit konti. Tapos diretso na yan guys, kasi mabiyahe naman kami pagdating doon. Pagdating namin doon guys ay mag-duty na naman kasi kailangan kong mag-ano guys, magpa-clearance at saka entrada. So kailangan ko guys yun magawa kasi para makaalis naman kami doon sa Pilar Port. So yun guys, kailangan ko talaga yun tapusin na gawain ko doon. So yun, bali ngayon ay malapit na to matapos, kahit mga isang oras na lang gaya yata pagka-estimate ko. So yun, ngayon kahit mga 50 minutes ay okay na yun sa akin. So yun guys, bali tulog muna ako ngayon guys. Bukas naman guys ako magawa ng video kasi ngayon ay gabi na. So yun lang guys, salamat sa inyong panood.